kinseram ngi taun ta nga dili magpugas nga ang kwarta sa tong pitaka wal aman nga awas laing adlaw na usab mga guys par hatagan natog bili ang matagsibog sa makamut sa orasan. laing adlaw na usab para sa pagdawat ug panalangin ug sempre guys laing adlaw na usab nga mukaon na usab kita moong samtang mukaon ta guys kinahanglan samtang mulihok aron nga wala tay hopong nga mapaabot Sa dili pa na ako sugdan ang mga pagtipik-tipik sa akong pagabuhat ton karong adlawa guys. Magpasalamat o sa ako na sa atong Ginoo guys no. Ug simple ren yung tanan na akong sulid nga mga taga-subaybay diri sa Facebook o labaw sa tanan guys ni Meta sa paghatag og higayon nga mainbita ko diri sa iyang programa guys sa content monetization no daghan kaayong salamat yung tanan God bless. Og mano to guys, nagbaktas na ko diring dapita guys. Klaro man sa di ba guys, kay oho oh, murang akong tiyan, murang naguna kay murang kusog ang uyog kontra sa ako ang aping. Og nga sayang lang yun guys, nga wala masudli og gasolina ng pitsel nga akong gidala-dala makalupad na unta ato. <laughs> Dili maguna mo silingan guys, ang mas papa maong kinahanglan gud baklayo na ako aron nga maabot ko dito siyang umahan. Pero kabalo mo guys, samtang gabaktas ko, hinay ra gud akong kalakaw para nga na nako dira sa umasa kumpapa, dako na sa aging nga napugsan ba. Pero in fairness guys, nindot kay ang view diring dapita, makawala Uy, sa kamingaw niya. Huy, murag nasa, ang nasa na akong istorya guys. <laughs> Kung kay naabot na magigod diri sa pugsanan nga gitudlingan ni Papa guys, so dili na gyud maglangan magpugas na ta aron nga dili ta matag init diri dapita mahuman na itag pugas diri guys. Pero para nako guys, kini pagpugas og mais sobra niya ka trailing guys kay kinahanglan ang imong hulog ani nga tibo guys tul upat ra man. imong distances pagpugas guys kada pitad gyud na sa guys. Og nga nahinumdom pa ako sa una first time ko nagpugas guys, nagbagot-bot ko ato guys kay dili gyud ta ko gusto mo tabang kay dili lagi ta ka ani guys. Pero napugos ta to pag-uban guys, kinaandam man na tagbunala sa atong ginikanan maong pugos kita ta paglihok. Og samtang nagpugas mi guys pila balik na ko ang, nga nang akong lakayan atong higayon na kay paya man kanang medyo mabaw ra ba nya kak ilag paya na siyang bagol nga gihamisan guys paya tawag ana unya kini ra mamati guys gid do na sa si mga bagal-bagal unya samtang ga Duko duko kog pugas-pugas sa mais guys. Napandol gyud ko sa bagal ug nasablig na ko bang suod sa paya guys. Nya sa kahadlo, kong kahadlok og kalisang guys, yung makita ni papa, wala gyud ko nagsumat-sumat. Ako na lang gitabunan og gay ay guys. Kung atong higayon na na safety na akong kigol guys, kay wa gyud ko mabunali kay wa ko masabti nga buwag dai ang mais sa sa akong lakayan guys. Ug niya buta gyud ang panahon nga turok na tong mga mais guys. Nahibulon na si papa nganong daghan kaayo nagpundok ka mais dito, pero wala gyud gyapon ko mosumat, mabunalan pa ko guys sinoon. <laughs> Kaysa una mang higayon guys, ug disiplina ning mga ginikanan guys. Grabe ko ni sila makapabunal guys. Paludhon ka pa sa asin or munggus pa para lang magmatgon ka mga binuhatan guys ba. Lahi nang panahon karon guys kaya mga ginikanan ay mahadlok sa mga bata. Og nga kay taas taas sa kung kong istorya og napakita na nako sa inyo ang prosesos pag Pugas o mais, nasundugan na lang ninyo guys ay nalamong dahag pangutana. Dahang salamat is pagtanaw sa akong video guys. Galbes yung tanan o kini ang akong suliran. <laughs>